Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, papakita ko naman po sa inyo ang aming biyahe at ang pag-distribute namin sa mga dinonate ng ating mga kaibigan doon sa barangay ng Abariongan Ruar. So bibiyahe po kami ng mga 30 minutes by land and then mga around 30 to 45 minutes din doon sa mismong Cagayan River. Okay? Bago yan, para sa mga hindi pa po nakakasubscribe ng aking channel, please subscribe, like, comment, and share, and hit the bell notification para updated kayo sa aking latest upload.
1, 2, 3, come on!
So, nandito kami ngayon sa office ng NDRRM, ng Local Government Unit ng Santo Niño para humiram po ng life vest para safe po ang mga Becky papunta sa aming outreach program. Kasi tatawid po kami ng napakahabang maladagat na ilog. So, sana maging safe po kami sa aming travel mamaya.
Si Sango. Yun. Datoy. Yan.
Ay, snap lang din siya.
Oh, uray nga may kabila to eh. Ngayon datoy. Magna ditoy. And then, asan na yung sa ito?
Ay, protected, bongga.
Yan. Kaya uray man no may kabila to yan. Ngamin na dito, no, awan dito, tumapuak kam. Nga ito nga.
Ay, wan. Mapanti.
Okay, uray awan dito, yan. Uray nga may kabila.
Kaya din nang nagpalawan kami, nagsakit intigas ko ni.
A few moments later.
Biyahe na kami guys, papunta doon sa Abariongan. Ayan o. So nandito na kami ngayon sa ilog guys. Papunta doon sa, abutin kami ng mga 30 minutes siguro na biyahe. Ayon.
O, diba? Diyos ko. Para lang maiabot namin yung tulong na i-donate or mga inabot din na tulong ng ating mga kababayan para sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyong Ulysses. So, ito, bibiyahe na kami ngayon, guys. So, actually guys, dalawang bangka ang ano namin, sinasakyan namin. Yung isa nandun, alam ko na mukhang nahuli na siya. So, kami yung nauna. Ayan, nandiyan yung mga kasama ko, guys. Ito yung isa, oh. Ayun yung isa. Kasi nandun sa isang ano, nandun sa isang bangka yung relief goods, and then kami na ano, mga pasahero nandito sa isang bangka. So ayan. So medyo malayo-layo. Malayo ito, guys. Para sa mga ano, sa mga sanay pong maglayag ng ilog, pinili namin actually yung ganitong oras kasi medyo hindi maalon pag ganitong oras kasi pagka around 12 na or around 3 p.m. na ito, medyo maalon-alon na po siya dito. So mabuti na lang, thanks God, at maayos ang agos ng ilog. So ayun yung isa na una na, oh. Ayan. Safe naman po kami dito, guys, kasi lahat po kami, suot lahat kami ng life vest. Maraming salamat nga pala sa Local Government Unit of Santo Niño, Cagayan na sa pagpapahiram sa amin ng life vest. Kanina pumunta ako dun sa office ng DSWD at saka ng RRMC para makahiram ng mga ganitong life vest. Para rin po sa kaligtasan natin. Ayan, nandun na yung mga iba. Ayan na sila. Guys, itong ilog na ito is a stretch of Santo Niño and Gattaran na. So, itong part na ito, yung pinanggalingan namin is part yan ng Santo Niño, and then itong part naman na ito is yung part na po ito ng Gattaran. Okay. And then yung pupuntahan natin, malapit na po siya sa Lasam, Cagayan. Sa ano, sana maging safe kami pagdating natin. Ay, pag-pray nyo po kami, guys, kasi yung iba namin kasama, natatakot na rin sila. Ayan, pero dahil sa love of helping others, ayan, ano mga yan, nagtitiis din sila. <laughs> Oo, nagtitiis din mga yan.
Sana maging safe kami, guys. Ayan, so nandito na kami sa part. Itong part naman na ito, itong part na ito, itong part na yan, that is a part of Balagan. Part pa rin po yan ng Santo Niño. And yan po yung susunod namin pupuntahan, yung part ng Balagan na yan. Isang barangay din po yan, kung saan may mga cases din po sila dyan ng mga nabaha. Okay, so, dahil maraming nag-aabot ng mga tulong nila, ayan, handa po kami na ipaabot sa mga nangangailangan natin, mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Ulysses, yung mga tulong po ninyo para sa amin. So, ayan.
Ito pong mga kasamahan magpapamahagi ng mga relief goods. Ang ating
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga donors. Ayoko munang mag-shoutout sa mga donors natin kasi baka meron akong hindi mabanggit sa kanila. Kaya gagawa po kami ng ibang vlogs para po sa special mention, sa shoutout, tsaka mga pa-thank you po sa lahat ng mga sponsors na nagbigay ng tulong para sa mga kapatid nating nasalanta ng Bagyong Ulysses.
Yes, no?
One, two, three, come on!
Yan na po yung adventure namin going to Abariongan Ruar. Sa lahat po ng mga hindi pa po nakakasubscribe ng aking channel, please subscribe, like, comment, and share, and hit the bell notification para updated po kayo sa aking latest upload. So maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. God bless. Bye!